Good morning, mga kabayan. Maghahatid po ako sa school. Hatid ko si Jascel. Umuulan po ng snow. Nag-i-snow na po. Hello, Jascel.
Hello.
Sige na.
Hello.
Oh. Nag-i-snow po. Ito ang hirap. Naghahatid ako ng si Jascel sa school. Grabe. Ay. Dahan-dahan lang. Judy Senarez Vlog. Don't forget to subscribe my channel. Pakipindot po yung notification bell para ma-follow nyo. Oh. Laki na siya. Grade 2 na. Ayan. Naulan po ng yelo. The pastor, Jascel.
Charlie, the snow is falling.
Ito yung dinadaanan namin. Start na. Ito na po yung sinasabi ko. Start na. Jascel. Say hi. Ayan na. Aray ko. Ang buhay ko dito sa Canada, mga kabayan. Malamig. Balot na balot. Kasi nga, maghatid sa school. Ay, enjoy na enjoy naman itong kasama ko.
Who's that?
Yan na. Saan ka? Sandali lang, naka-go. Namula na yung mukha mo.
Laro na. Kasi tatawid po kami. Diba ang hirap ng ano, dinadanas namin maglola. <laughs>
I found ice.
Wag na, wag ka maglaro. O, alika na, alika na.
Lola, look, I found ice.
Tara, tara, tara na. Ayun, sabi ang tigas po naman ng ulo itong aking alaga. Ayan, dali na. Jascel, doon na tayo dumaan. Kasi hindi na tayo pwede dumaan dyan, oh. Kasi makapal na yung snow. Okay? Dito na tayo daan. Sana bilis. Ayan po, naulan. Puro snow na yung mukha namin. Ah? Kainin mo yung baon mo, ah. Halika na, bilisan mo.
I'm not even that cold.
Ah?
I'm not even that cold.
Aray ko, sakit sa mata. Ah. Show me your face. Nabasa na. Ano yun, ayusin mo naman, ah. Dalan mo.
Dito ka na duman sa loob. Tapos, hintayin mo na lang yung ano dito. Yung bill. Hindi ka na pwede sa likod. Makapal na yung yelo. Okay? Ah. Hindi ka na, bilisan mo, tumigil na yung sasakyan, oh. Dito na kami sa school. Halika na. Hanggang dito na lang po, mga kabayan. Papasok na kami sa school. Bye-bye. Say bye-bye, Jascel.
Bye-bye.
Bye-bye. God bless you all, mga kabayan.